Kung papapiliin ka, idol, saan ka papasakop, sa Chinese or sa Amerikano?
Hindi ako magpapasakop sa parehas. Ang sarap-sarap ng buhay natin, Pilipino tayo eh. Kita mo naman, di ba? Napakasarap ng buhay natin, Pilipino tayo. Sarili natin ang pera natin. Nagtatax tayo sa sariling gobyerno natin. Hindi na pupunta sa ibang bansa yung tax natin. Kasi ang hindi mo lang namamalayan dyan, pag sinakop ka ng kung sino mang bansa, doon ka tatax. Gusto mo bang doble-doble pa tax mo? Eh tignan mo China, hirap na hirap sa buhay nila. Tignan mo naman ang Amerika, sobra-sobra yung mga ideologist na pinag-iimbento nila doon. Sila mismo nasisira na yung bansa nila sa sarili ng kalokohan. Mahirap na lang isa-isa yun eh, sasama lang loob nyo sa akin eh. Pero yung mga mapaghimagsik na mga bakla na sila daw eh babae, 'di ba? At kailangan daw silang ikonsidera na babae sila. Yung mga ganyang ideology galing sa Amerika yan, hindi naman galing sa Pilipinas yan eh. Matagal na panahon na tayong mga Pilipinong naniniwala na ang mga bakla-bakla, lalaki yan. Somewhere in the middle. Yung mga katawan nila lalaki, yung panloob nila babae, in the middle sila, bakla, ang tawag doon. Eh sa Amerika hindi eh. May mga bakla pinipilit, babae na talaga sila eh. O eh bahala ka, gusto mong paniwalaan yung delusion na yan, congratulations, sa'yo na lang yan. Huwag mo na ipilit sa iba.